Good morning, Pogi. Good morning. Go up. Good morning, Hawaii. Aloha. Alam mo, Pogs, may istorya si Mama. Alam mo ba, Pogi, nag-dream si Mama. Pogi, I dream about you. Ha, but you run away. Ay. Good morning, guys. It's Saturday today, January 7, 2024. Grabe yung panaginip ko. Panaginip ako na meron akong work. Tapos yung ano ko, yung assignment ko is mag-withdraw ng 390,000 sa bangko. At yung bangko na yun ay yung BDO. Pero under yun sa pera ng boss ko. Last minute pa yun. Kailangan ko pumunta sa bangko. Dadala ko yung piece of paper na photocopy na meron signature niya na pinapa-withdraw ako. Tapos Friday pa yun. Ilang minuto na lang magsasara na yung bangko. So kailangan ko magmadali. Diyos ko po. Tapos yung eksena na tumatakbo ako pagkatapos lumilipad na ako. Pero yung lipad ko na parang nakaangat lang yung paa ko sa ano, sa lupa. <laughs> Lipad ako ng lipad tapos nakapunta daw ako ng Santo Niño kasi daw ang BDO na sa Santo Niño. Tapos yung may dumaan na tricycle. Kumapit ako sa likod ng tricycle, tinanong ko yung pasahero ko, "Ate, papunta ba ito ng Santo Niño?" Sabi niya, oo. Ayun. Kumapit ako sa may ano, sa may likod ng tricycle habang tumatakbo. Napunta ako sa lugar na masikip na kailangan ng tricycle na tatawid dun sa mayroong maliit na daanan. Tapos tinulungan ko daw yung tricycle na makatawid. <laughs> May power ako. <laughs> Pagkatapos, nakita ko lang si Pogi. Nakita ko lang si Pogi doon. Pero, hinabol ko raw si Pogi. Tapos, pero naghahanap pa rin daw ako doon sa BDO. Tapos, ang dami, dami, daming tao kasi nga sa Santo Niño. Napakaraming tao, masikip, ang daming tao. Tapos, sunod naman, nakita ko daw si Pogi malapit doon sa may BDO. Lumapit siya sa akin. Pagkatapos, lumayo din siya. Bumalik siya doon sa kung saan siya nakaupo.
Tapos umiiyak siya. Kita ko yung luha niya, patak daw ng patak. Oh, pagkatapos ayun, umiyak din ako. Sabi ko, Pogi. Pero hindi na ako makalapit. Kasi meron kasi akong assignment na kailangan kong pumunta doon sa bangko last minute. Grabe, pero sumakit na yung dibdib ko kasi pagkatapos niya lumapit sa akin, bumalik siya doon sa inuupuan niya. Iyak siya na iyak, nagtampo siya sa akin. Tapos napaiyak ako. <laughs> Hindi na siya lumapit kasi iyak ako ng iyak. Makati yung dibdib ko nun ah. Natawag ko yung pangalan niya. Malaya ko na lang umaga na. Ang sakit ng dibdib ko. <laughs> What a weird dream. Tapos nakagising na lang ako, ginigising ako ni Pogi. Ah. Pogi. <laughs> Nagkaroon ng separation sa ito si Pogi dito. Tapos nagtampo na sa akin. Grabe na dream si Mama. Ah, Pogs. Nagtampo ko no ka sa ako, ah, Pogs. Love ka ni Mama, Pogs. Diba? Nagtampo parang bata. <laughs> Bathroom time. Kana, ato nang ilabay sa basura, Pogs.